Postal Office.
Hello mga KaWell Vlog. Good morning sa inyong lahat. Ako nga pala si Well. Andito ako ngayon sa U A E. Bali, today maghahanap ako ngayon ng trabaho. So, napinis ako dun sa dati kong pinapasukan. Ngayon, magwo-walking kami nung kasama ko. Maghahanap kami ng mga mapapasahan namin, namin, namin ng C V, ng resume. So, eto na nga, naglalakad ako papunta dun sa kanya. Kasi meron kaming meeting place kung saan kami magkikita. Grabe. Wala pa akong kalahating oras naglalakad, pero tagaktak na yung pawis ko. Sobra. Ah, mainit ngayon. Pero tiyaga-tiyaga lang para makahanap tayo ng trabaho. Let's go mga KaWell Vlog. Kakatagpuin natin si Norman, yung kaibigan ko. Let's go. Ah, bali nga pala mga KaWell Vlog, dito kasi sa U A E, ah, meron ka ditong tourist visa na one month tsaka three months. So yung visa ko, may expire na siya ngayong July twenty-nine. Kaya kailangan talaga makahanap tayo ng trabaho. Kasi kung hindi tayo makakahanap ng trabaho bago ma-expire yung tourist visa natin, ah, kailangan kong mag-renew ng tourist visa, which is nagkakahalaga ng one thousand two hundred fifty dirham. So, i-compute nyo na lang kung ang palitan ngayon ay fifteen pesos times is one thousand two hundred fifty dirham. Yun ang magiging computation sa Philippine money. Okay? Kaya hindi pwedeng pabanjing-banjing dito sa U A E. Kailangan makahanap ka kagad ng trabaho bago ma-expire yung visa mo. Kaya uh, hanap tayo ng trabaho mga KaWell Vlog. Bale, andito na nga tayo no mga KaWell Vlog, no? Nauna tayong dumating. Pero tinawagan ko si Norman, uh, parating na din daw siya. So pagpasok sa loob, uh, hindi na tayo magbibideo kasi ano to eh, private ano to, private hospital to. So iniiwasan natin yung makakuha tayo ng video na may mga kasamang mga lokal. Kasi mahirap na, baka tayo makasuhan. Sige mga KaWell Vlog, hintayin natin si Norman.
Postal office. Ayun no, bagong ano, coffee shop. Coffee flower eh.
Kaya mga KaWell Vlog, no? Andito na kami sa bus stop.
Gabang na limousine.
<laughs>
Service, papuntang ano, impyerno. <laughs>
So, nagbabas nga kami ngayon, no? Hindi kami makasakay ng taxi kasi medyo, ano, hindi kaya pa ng budget ang taxi.
Walang budget.
<laughs> Walang budget. Pang ano lang tayo ngayon, pang bus.
Kami sa bus. Sobrang init. Amoy punyeta pa. Bao! Talaga ng pamasahe papunta impyerno.
Okay na mga KaWell Vlog, nandito na kami sa second destination namin. Nakapapasahan ng ano, resume, C V.
Tama.
Yo mga KaWell Vlog, no? Galing na tayo sa loob, labas ulit tayo. Pasa tayo ng C V doon sa restaurant na uh, pinasok natin kanina. Ano, pasok tayo.
Oo, init.
Hello mga KaWell Vlog, ito na naman tayo. Antay tayo ng bus. Okay. Nasa? Yeah.
Dito po kami sa bus.
Hello mga KaWell Vlog, dito na kami. Sa second, dis third destination na lang a-applyan.
Sobrang init sa purgatorio.
Sobra, grabe init.
Makita mo yung portal papunta Pilipinas.
Ayan o. Ito, portal papunta Pilipinas. Yan.
Yan. Basta makakatagal ka ng twenty minutes sa tubig.
Pangiti-ngiti lang kami pero sobra <laughs> init, grabe. Parang nakakatusta ng balat. Grabe init mga KaWell Vlog. Kakapiraso lang yung nilakad namin pero sobra tagaktak yung pawis. Sobra, basa. Oh. Sobra init. Ah.
Hello mga KaWell Vlog, buhay O F W ito.
Buhay yung ano daw.
Nakidayo muna kami dito sa mga tropa yan, oh.
Tapos ng apply.
Oh.
Ito, inuman na to.
<laughs> Ayan. Bali, hindi pa kami nagtatanghalian. Anong oras na? Mag alas kwatro na.
Koy, food trip.
Kumain muna kayo.
Meron tayong mga food trip dyan.
Eh, naimbitahan kami dito sa tropa kay Boss
May
Ito may kanin oh, may
Kokoy.
kanin pa, may kanin pa.
kanin pa ba?
Oo, marami pa yan.
Ayan oh.
Oh.
Timing, may ulam kayo.
Yo.
Ito.
Ayun. Mambuburaot man na tayo dito ng ano, ng ulam, ah, ng kanin.
Lolo ang puta. Lolo.
Okay. Sige mga KaWell Vlog, kita-kita na lang tayo sa susunod na vlog. Pagod na rin, pagod. Pagod na ang katawan lupa.
Ano?
Ay, ano masasabi mo? <laughs>
Ito, malamig yung tubig sa impyerno.
Sige na mga KaWell Vlog.